Ang The four-Hour Workweek ay isang rebolusyonaryong aklat na isinulat ni Tim Ferriss na sumasalungat sa nakagisnang pananaw tungkol sa trabaho at tagumpay. Sa halip na tanggapin ang ideya ng pagkayod sa trabaho mula Lunes hanggang Biyernes, walong oras kada araw hanggat hindi pa umaabot sa edad ng pagreretiro. Tinutulungan tayo ng aklat na ito na isipin ang isang alternatibong paraan ng pamumuhay. Ang pagkakaroon ng mas maraming oras, mas kaunting stress, at mas maraming kalayaan habang patuloy pa rin tayong kumikita. Isa itong gabay para sa mga taong nagnanais na mabuhay ayon sa sarili nilang patakaran, hindi ayon sa dikta ng lipunan. Ayon kay Ferriss, hindi kailangan magpakasubsob sa trabaho buong buhay para lamang makamit ang tagumpay. Ang tunay na yaman ay hindi lamang nasusukat sa dami ng pera, kundi sa kalayaan. Kalayaang gamitin ang oras ayon sa sariling kagustuhan, kalayaang maglakbay, kalayaang mamuhay kung saan mo gusto, at kalayaang maglaan ng panahon para sa mga taong mahalaga sa iyo. Inilalahad niya sa aklat ang mga konsepto at estratehiyang ginamit niya upang makamit ito. Mula sa pag-optimize ng kanyang negosyo hanggang sa pag-automate ng mga sistema upang gumana ang negosyo kahit wala siya roon. Sa madaling salita, ang layunin ng aklat ay tulungan ang mambabasa na magdisenyo ng sarili niyang lifestyle sa halip na maghintay ng tatlumpung o apatnapung taon para sa isang tradisyonal na retirement. Itinatag ni Ferriss ang kanyang modelo sa apat na pangunahing hakbang na binuo niya sa acronym na D E A L. Definition, paglilinaw; Elimination, pag-aalis; Automation, pag-a-automat; at Liberation, kalayaan. Ang bawat hakbang ay isang mahalagang bahagi sa proseso ng pagkuha ng kontrol sa iyong oras, trabaho at pamumuhay. Ika-isa, Definition, paglilinaw ng tunay na tagumpay. Ang unang hakbang ay ang definition, ang pagkakaroon ng malinaw na pag-unawa kung ano ang tunay mong layunin sa buhay. Hindi sapat ang simpleng kumita ng malaki o maging matagumpay. Dapat mong tukuyin kung ano ang klase ng pamumuhay na gusto mo. Marami sa atin ang sumusunod sa ideya na kailangan mong magtrabaho ng husto sa ngayon upang sa bandang huli ay makapagpahinga ka. Ngunit pinapakita ng aklat na hindi ito praktikal para sa lahat at madalas ay nauuwi sa pagsisisi. Bakit hindi subukan ang tinatawag niyang mini-retirements, mga panandaliang pahinga at paglalakbay na ginagawa habang bata ka pa at may sigla? Tinutulungan din ng aklat ang mga mambabasa na harapin ang kanilang takot.
Kadalasan, kaya hindi tayo gumagawa ng hakbang tungo sa pagbabago ay dahil sa takot sa pagkabigo. Gumagamit si Ferriss ng isang teknik na tinatawag na fear setting, kung saan kinakaharap mo at sinusuri ang pinakamasamang maaaring mangyari upang matanto mong mas kaya mo pala itong harapin kaysa sa inaakala mo. Ikalawang elimination, pag-aalis ng hindi mahalagang gawain. Ang ikalawang bahagi ng aklat ay nakatuon sa elimination. Isa sa pinakamahalagang prinsipyo dito ay ang paggamit ng Pareto Principle or eighty twenty Rule. Ang ideya na walumpu porsyento ng resulta ay nagmumula sa dalawampung porsyento ng ating mga ginagawa. Ang ibig sabihin nito, hindi lahat ng ating mga aktibidad ay pantay-pantay ang halaga. May ilang gawain na nagbibigay ng malaking resulta, samantalang ang iba ay halos walang naidudulot kundi pagod at stress. Tinuturuan tayo ni Ferriss kung paano tukuyin ang mga gawain na tunay na mahalaga at alisin ang iba pang nakakaabala lamang. Bukod dito, hinihikayat niya ang pagkakaroon ng time discipline, ang kakayahang huwag maging alipin ng email, social media, at mga hindi makabuluhang meeting. Isa sa mga payo niya ay ang pag-check ng email ng isang beses o dalawang beses lang kada araw, imbes na paulit-ulit na pagbubukas nito. Sa ganitong paraan, mas makakatuon tayo sa mga gawaing mas may saysay. Sa madaling salita, ang pagiging abala ay hindi palatandaan ng pagiging epektibo. Dapat nating tanungin ang sarili natin, gumagawa ba ako ng mga bagay na tunay na mahalaga? Tatlong automation, pag-automat ng kita at trabaho. Sa automation naman, sinasabi ni Ferriss na hindi mo kailangang ikaw ang gumagawa ng lahat sa iyong negosyo o trabaho. Maaari mong ipasa sa iba ang mga paulit-ulit at mabibigat na gawain sa tulong ng teknolohiya at outsourcing. Halimbawa, maaari kang kumuha ng virtual assistant mula sa ibang bansa upang siya na ang mag-asikaso ng mga email, schedule, at iba pang administrative tasks. Sa ganitong paraan, makakatuon ka sa mga bagay na tunay mong gusto at pinapahalagahan. Isa pa sa mga pangunahing konsepto ng aklat ay ang pagkakaroon ng muse. Ang muse ay isang uri ng negosyo na halos hands-off o hindi na nangangailangan ng araw-araw mong presensya. Kadalasan ay online-based ito, gaya ng pagbebenta ng produkto o digital services. Sa pamamagitan ng tamang sistema at tools, gaya ng automated payment systems, shipping, customer service outsourcing, ang negosyo mo ay maaaring magpatuloy kahit nagbabakasyon ka sa ibang bansa. Ang layunin ay lumikha ng sistema na kumikita ng pera kahit natutulog ka. Isang passive income model.
Apat na liberasyon, kalayaan sa oras at lokasyon. Ang huling bahagi ay ang liberasyon na tumutukoy sa tunay na layunin ng lahat ng naunang hakbang, ang pagkamit ng kalayaan. Kalayaang mamili kung saan ka manirahan, kung kailan at paano ka magtatrabaho, at kung ano ang nais mong gawin sa iyong oras. Inilalarawan dito ang konsepto ng location independence, ang kakayahang magtrabaho mula sa kahit saang bahagi ng mundo, basta't may internet. Sa panahon ngayon, posible na ang ganitong uri ng pamumuhay para sa maraming tao, hindi lamang para sa mayayaman. Pinapakita ni Ferriss na hindi mo kailangang maghintay ng retirement para maglakbay o gawin ang mga gusto mong gawin. Sa halip, maaari mong hatiin ang iyong buhay sa mga cycle ng pagtatrabaho at mini-retirements na nagbibigay sa iyo ng mas balanseng buhay at mas masiglang karanasan. Ang The four-Hour Workweek ay hindi lamang tungkol sa pagbawas ng oras ng trabaho. Ito ay isang paanyaya na pag-isipan muli ang kahulugan ng tagumpay at kaligayahan. Sa pamamagitan ng matalinong pamamahala sa oras, pag-aautomat ng mga gawain at pagsasagawa ng mga sistematikong pagbabago, maaari nating makamit ang isang uri ng pamumuhay na mas masaya, mas makabuluhan at hindi nakatali sa isang cubicle o fixed na schedule. Sa panahong maraming Pilipino ang napapagod na sa rat race ng araw-araw na trabaho, ang mensahe ng librong ito ay higit na napapanahon. Itinuturo nitong hindi lang sa sipag at tiyaga nabubuo ang tagumpay, kundi sa talino, sistema, at matapang na desisyong mamuhay ayon sa sariling panuntunan.